Even when you feel low, you can know, man, I still go, go, go.
Today's vlogs ay pupunta kami ng Catanauan, Quezon. Uh, sama ko ang aking kumpare, ayun yung naka-joyride, ayan o. Yung naka-joyride na yan, oh. First time yan makasama guys. Uh, kasama si misis niya, si Ate Esther, ayan. So bibiyahe kami almost two hundred kilometers siguro yun. Hindi ko na siya sinearch kasi may ideya na tayo kung ilang kilometro yun. Naglalaro ng two hundred plus kilometers. So ang oras ngayon ay mag-alas dos. Malamang makakarating kami dun mga siguro mga seven or eight, ganun. Depende sa biyahe natin yan. Makakarating tayo ng mas maaga. So nandito kami sa Calamba guys. Dito kami sa Barangay San Cristobal. Boundary nito ng Checkpoint Mall. Alright, and let's go! So yung ibang mga kasama natin, mga marami daw yun sila eh. Siguro mga pitong, ah, sampung motor daw. At may mga naka four wheels. Mga kumpare natin yun halos lahat. So nauna na yun sila. Kanina pa yun sila nasa Quezon Province, no? At uh, nandito tayo sa Llanas, Calamba. Hanap muna tayo ng mapapagas. Saan? Siyempre para tuloy-tuloy yung biyahe natin mamaya. At uh, titigil na lang kami kung saan kami pwedeng kumain kasi wala pa kaming pananghalian.
<laughs> No, no, no.
Anong <laughs> oras na? Alas dos na. So dito medyo bumabagal na yung daloy ng traffic. Kasi palapit tayo sa Calamba Crossing at uh, notorious. <laughs> Isa sa notorious sa traffic to eh. Gagawin natin, singit. Singit. <laughs> Patay ka ngayon. Patay ka ba man? H P G yun guys. <laughs> Huli. So papasok na tayo sa bandang Los Baños guys. So boundary na to ng Los Baños at Calamba. Kikita na natin yung arko ng Los Baños. <laughs> Wala palang arko. Makikita na natin yung nakasulat na Los Baños Makiling. Ito na nga yung sinasabi ko eh. <laughs> Grabe ang traffic dito sa Los Baños Crossing oh. Daming mga sasakyan. Eh, medyo lumuwag na. Yay! <laughs> Lumuwag na yung biyahe. Let's go! <laughs> Para tayong bata eh. Ba't pula? Full tank. Alright, let's go na. Let's go. At nandito na tayo nga sa bandang baye. So, nakailang bayan na tayo. Nakatatlo na yata tayong bayan sa Laguna. So, bali ang daan natin guys. Papunta tayo ng Calauan San Pablo Road. Ayan. Alright, let's go. At samahan nyo kami sa aming paglalakbay guys. Sana makarating kami ng matiwasay sa awa at gabay ng Diyos. Sa ating lahat. Ride safe sa ating mga manlalakbay. And let's go! Oy! Ay. Ay. Ay, sorry. Sorry. Thank you, ah. Thank you, boss. May libreng tubig.
Wow!
May libreng tubig tayo. Alright, galing kay Governor Ramil. So may bigay si Governor Ramil na tubig pa water sa mga manlalakbay. Inabutan tayo, tumakbo <laughs> yung nagbigay kasi nakatakbo tayo ng medyo malayo-layo kasama si Kuya Joseph na bigyan. Minto kasi siya kaya nabigyan tayo ng mineral.
A few moments later.
Alright, nandito na tayo sa Calauan, Laguna. So, nandito na nga tayo sa Calauan na kung saan ang pangunahing produkto nila rito guys ay pinya. So, wala masyadong pinya na nakikita tayo, pero hindi mawala-wala ang pinya dito kasi ito ang, ang pinya ang pinakapangunahing produkto nila rito eh. So ayan, nag-Waze na tayo, nag-Google Map na tayo. one sixty-nine kilometers ang ibibiyahe natin mula dito sa Calauan, Laguna papuntang Catanauan, Quezon. three hours and fifty-three minutes yung ating lalakbay. So, laki ng ano nila oh.
Wow!
Liguan. three hours and fifty-three minutes yung ating ilalakbay. So, dadating tayo doon ng six thirty-nine ng gabi. Time check tayo guys. It's what time? <laughs> Ay, ang labo ng cellphone ko eh. Nagtitipid tayo ng baterya. two forty-seven na ng hapon. So, nandito na tayo sa San Pablo City guys. So, huling bayan na to ng Laguna bago tayo pumasok ng QuezonProvince. So, nandito tayo sa pinakabayan. Sisiksik tayo rito sa mga matraffic na lugar.
<laughs> No, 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 no.
So, silipin natin yung pinakabayan ng San Pablo guys. So, papakita ko sa inyo. Ayan, oh. Oh, oh. Hindi pala uso helmet dito. <laughs> So yan, ito yung pinaka main plaza nila. Main plaza. So ayun yung pinaka simbahan. At uh, dahil papunta tayo ng Quezon, diretso tayo dito. Diretso, diretso lang tayo. So ayan, mabagal.
three hundred meters, turn left to stay on Marcos Paulino Avenue.
Mahirap kasi pag pumasok tayo sa kabayanan, eh, no? Maunlad talaga ang San Pablo, eh, no? Dami mga commercial. Mahaba ang San Pablo, napakahaba. Malaking bayan din ito sa parte ng Kalawan, ng Laguna.
Stay on Marcos Paulino Avenue.
Welcome to Tiaong Quezon! Ayan na! Welcome to Province of Quezon! Welcome! Ano to? May express na dito? Ah, Diversion Road. Oh, ganda ng kalsada rito. Pero may mas maluwag pa rito guys sa bandang Lucena City. Isa sa pinakagusto kong kalsada. Napakalapad at uh, parang expressway. So kita nyo naman ang kabundukan, no? Napakaganda. Wow, ang tulin na namin ni parang Era pa. seventy-nine takbuhan namin ah. <laughs> Welcome to Sariaya. Sariaya, Quezon. Wow! Wop, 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 wop. Lucena. So pag diniretso natin yan Tayabas, so hanggang papuntang Kamay ni Jesus, yung way na yun. So diretso lang tayo hanggang mag-merge tayo sa Lucena City. Sige, sige, diretso. Kaliwa, kaliwa. Ayun, malapit na tayo sa favorite kong highway. Favorite. Ang napakalapad na kalsada. Pero ang lapad ng kalsada. Pag nagka-traffic pa dito, ewan ko na lang. Welcome to Bondoc Peninsula. Bundok. <laughs> Bondoc Peninsula. Wala na yung arko nila na bangga ng truck. So nandito na tayo sa Bondoc Peninsula guys. At ang tatakbo natin is eighty-eight kilometers pa bago natin marating ang Catanauan proper.
At ito ang makakadadaanan natin at kita nyo naman, napakaganda ng kalsada. Walang traffic. Ikaw lang ang bahala kung paano mo patakbuhin ang iyong motor. Pero mag-ingat ka sa banking. <laughs> Ang ganda ng kalikasan. Ang ganda ng kalikasan ng Quezon. Makikita mo yan. Yan. Paglingon mo, puno. O, di ba? At saka pakiramdam natin pag uh, nandito ka na, napakalamig na ng ano. Iba yung klima kahit tirik pa yung araw dahil alas kwatro pa lang, ito pa yung kasagsagan ng init. Pero ang klima rito guys, in fairness, napakalamig. Medyo ano pa tong dinadaanan natin, no? Hindi pa siya ganun kabundok. Medyo kapatagan pa to. Alright, samahan nyo kami sa aming paglalakbay dito sa Quezon Province. Explore natin ang kanilang kalsada. So, syempre pag may balak kayong pumunta rito, at least magkaroon na kayo ng ideya kung gaano kaganda ang kalsada rito guys. So, one way lang siya, two way lang siya ang daan dito. Pero ganun pa man, wala naman traffic, so okay na okay lang yan. One way, napalapad yung daan. So eighty-two kilometers na lang yung itatakbo natin. Bumagal yung biyahe. <laughs> Yun, mga dadaanan natin, oh. So let's go ulit. Pag mga ganitong kondisyon na kalsada, pa zigzag zigzag, takaw aksidente yan. Kaya dapat ang mata nakapokus sa kalsada, hindi kung kani-kanino pa. <laughs> Oh, di ba? Oh, ayan oh. Ayan! Ayan! <laughs> Wow, tumatayo si parang Erap oh. <laughs> Malupit ito. Oh. Ha, naka-stand position eh. Eh, sana all. <laughs> Mabidyoan kita pare. Viral ka ngayon. <laughs> Viral, you know. Tumayo lang sa motor, viral. So, nandito na tayo sa Padre Burgos, guys. Bayan pa rin, lalawigan pa rin ng Quezon. Ano nangyayari dito? Wow, kinalbo yung mga bundok. Pinatag. Ito yung saktong-saktong kurbada lang. Ganyan dapat. Diba? Hindi siya delikado. Tapos kita mo sa unahan, dire-dire, diretso-diretso.
O, diba? Kaya anong gagawin natin? Pag wala kayong ginagawa guys, mag-rides naman kayo. Nakapag-rides ka na, nakapag-ambag ka pa sa ekonomiya ng Pilipinas. Alam niyo kung bakit? Abay, tinatangkilik nyo ang mahal na gasolina.
Nakakagigil ka.
Joke lang, joke lang. Wow, wow, wow. May truck ng malaki. Ba, time check tayo. four fifty-three na ng hapon. seventy-four kilometer. Wow! Ang laki ng karga ng tricycle ay. Ginawang, ano yan? <laughs> Ano yan? Kotse? Kotse?
<laughs> No, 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 no.
Ang laki naman. Laki naman. Sana all. Apat. Pare-pareho mga walang helmet, mga walang helmet. Nakakatakot. Pag na-aksidente, wala kang kalaban-laban. Bumagal ah. Bumagal ang takbuhan. Slow down pala. Kaya pala bumagal at nag-slow down. Anong ginagawa rito? Ah, merong kalsada oh. Para saan kaya, saan kaya tatagos yun? Yung tracking na yun, no? Bagal. Dapat maunahan natin yun. Oh, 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 wow. Yun, naunahan din namin kayo. sixty-five kilometers na lang. Pahinga na namin. So, bayan ng Agdangan pala to. Bayan ng Agdangan. Ah, ito na pala yung kanina extension ng kalsada. So, bal bale parang bypass road pala siya ng Agdangan. Yung nakita natin kanina doon. Wow, naulan sa unahan. Patay tayo. Kumikidlat na. Oh, ito na, ang dagat oh. Dagat. And dagat.
So yun guys, patila kami ng ulan, sobra grabe. Lakas ng ulan kanina, so natingga kami ng halos isang oras. Dapat nandun na kami sa aming ano eh, location eh. So biro mo yan, anong oras na ba? Mag alas siyete na yata. So nandito pa kami sa may Pitogo, sa may Rotonda, sa may intersection sa papuntang Gumaca na way. Kanina nagpagas lang kami. thirty-seven kilometers yung ibibiyahe namin. So dadating kami ng seven twenty. Bali kaliwa tayo dito. Alright, malapit na tayo. General Luna, Macalelon, Poblacion. Macalelon nga, ayan oh. So buti na lang ang ating kasama, ayan oh. Pabago-bago ng ilaw. Sana all malakas yung ilaw eh oh. <laughs> Ako kasi wala. Stock lang yung ilaw natin. So kay paring Erap, ayan, may L E D light siya. Tas nun na. Uh, ano yun? Baka aswang. <laughs> Up, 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 up. Bulalo at Goto, ayan. Nandito na yung mga kainan, no. Kakaliwa tayo kasi yung tumbok yata nito sa diretso, no? Poblasyon. Yun na, poblasyon ng General Luna. At dito daw ay, <laughs> dito daw, dito daw ay Catanauan na. Alright, nandito na tayo sa Catanauan, Quezon. At kapapasok lang natin dito, guys. Yay, we did it! Ayun, four hundred meters daw, turn right na tayo. Rough road yata ito. four point seven kilometers na lang yung bibiyahe natin. So, eight minutes na lang siya, guys. Sa wakas, nandito na tayo sa Catanauan. So, bukana lang pala siya ng Tanauan. Kumbaga, tanaw lang siya. <laughs> Tanaw na Tanauan lang siya. Ah, kasama po kami, sir. Mm. Okay, sir. Tatabi lang kami. Alright, kailangan natin mag-log in para sa tourist visa. Kahit ikaw na lang magsulat eh.
Tapos ay dalawang motor na lang po.
Okay. Lapit na, three kilometers na lang. Oo. Makakarating na tayo. Ah, five minutes na lang daw. five minutes na nga lang. Paradise Resort. Malaki oh. Laki ng swimming pool nila sa loob. Ang ganda. Pero hindi tayo <laughs> dyan pupunta. Diretso lang tayo. Dito boy. Ah, dito dyan daw. Mga mare.
Uy, Jared, ba't wala ka nung sagada?
Ha? Wala, nagtampo eh.
Hinahanap namin ang drone mo eh.
Hoy. Nagtampo ako. <laughs> Malakas makatampo.
disisiyete! Ay! disisiyete!
<laughs> Alin?
disiyotso!
Shout out.
disnuwebe, bente. Kasama si na Joseph.
Ay. Dito muna tayo.
Dito lang ha?
Ha? Solo ako. Solo rider ako eh. <laughs> Ay, buti nakasama kayo.
Parang hindi ka na nagsasama. Good evening.
Good evening. Paring Oreo.
Ayun oh.
Na-stranded kami dahil isang oras.
Linisin na to ba? Ano ba?
Ha?
Pwede tayo hanggang magdamag niya dahil wala pasok, wala ko bukas.
Oo, ewan ko. Wala pa pasok bukas?
Wala pasok.
Sino nagdeklara na walang pasok?
Si Juan, si Erap. Ay, pare.
<laughs> Sinong Belia oh. Nagsa-sunbathing siya oh. Nandito kami sa ano guys, sa Catanauan. So good morning guys no. Kagabi hindi na tayo nakapag-vlog kasi sobrang pagod. Saka basang-basa kasi kami. So nandito kami sa Catanauan. Ayan. So ito yung paligid. Nagmo-moist pa nga yung camera ko eh. Ayan, ito yung paligid. May mga bangka. Kaya lang ano, may mga harang, ayan oh. Ganda sana ng beach kung walang mga harang eh. Tapos may floating cottage malapit doon. Medyo malayo sa atin. Tapos silipin natin yung dagat kung malinaw. Hey! Ah, may mga corals. So ano kaya ibig sabihin nito? Ba't may harang? Ah, sa kabilang beach to. Oh, lamig pala ng dagat. Hmm, hindi siya ganun kalinis guys. Kasi dito pinaparada yung mga bangka ng mga mangingisda. Katulad niyan. Ah. Ayan. So, pag makaligo ka doon banda.
No, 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 no.
So alright, alis na kami guys. Magre-ready na kami sa aming pag-uwi. Ito na yung mga kasama natin. Ayan. Alright, let's go! Let's go!